Hi guys! Good day sa inyong lahat and welcome back to my channel. In today's video ay aking i-share naman itong mga uh, variegated collection ko guys. So tatlong uh, plants ito na talagang uh, halos naging reverted na kasi yung mga uh, dahon nila. So um, naging effective kaya yung aking paraan na ginawa sa kanila? Uh, bumalik kaya yung kanilang mga uh, variegation ulit. So sana ay um, tapusin nyo itong video guys. Ito yung una guys na uh, halaman, si uh, Albo Syngonium, na talagang noon ito ay uh, halos green na rin talaga yung kanyang ano, naging reverted na rin halos yung kanyang mga uh, dahon noon hanggang yun nga, ginawa ko yung uh, paraan na yon na uh, tinanggal ko lahat, as in kinalbo ko siya. Hindi pa siya nakapat noon guys, I, I mean hindi, hindi pa siya naka-pole noon. Ayan, so hanggang uh, nung bumalik naman na yung kanyang mga ano, mga uh, variegated leaves ay uh, ayan, uh, nilagay ko na siya sa pole. Ayan, kaya lang dito nga sa baba ay nakalbo siya dahil nung kasagsagan ng init talaga ay ano, lagi siyang naiinitan ba guys. Ayan, kaya madaling nanilaw yon. So mga apat siguro na dahon yung natanggal dyan, kaya kalbo dyan. So um, sinama ko na lang itong aking tricolor dito para kumapal naman siya. Yan, pinagsama ko na lang sila. Pero kung makikita nyo talaga, itong mga nilalabas niyang mga dahon talaga ay mga, um, ayan, variegated lahat. Ito, oh, parang ito naninilaw na din to. Oh. Sabagay matagal na tong dahon na to. Ayan din. Pero talagang, uh, yan, variegated lahat. And kahit itong ano, itong latest na ilalabas niya guys, oh. Ayan, oh. Variegated yan. Sag saglit lang. Aayusin ko para makita nyo. Ayan, oh. Nakikita nyo ba guys? Ayan. Makikita nyo, oh. Puti siya. May puti-puti. Ayan. Parang dito sa dulo niya, oh. Ayan. So, variegated na naman siya.
O, diba? So, talagang masasabi kong, uh, ayan, uh, effective naman yung aking ginawa dito sa mga, uh, halaman ko na to. And hoping na itong aking, uh, Thai Sunrise ay ganun din, gumanda yung kanyang variegation. Kasi nga ma-, ganyan lang yung kanyang nilalabas guys. Ah, hindi kasi ito yung gusto kong makita sa kanya na, uh, dahon niya. Yung gusto ko yung mas visible pa yung kanyang green na ilalabas dyan sa, uh, dahon. Ayan. So yung dito, uh, pinutulan ko siya. Kasi mga ano na, as in yellow na yon yung nilabas niya. So tinanggalan ko siya. Ayan. Hoping na mas maganda na yung mga, uh, future, mga soon leaves nitong aking ano, uh, Thai Sunrise. Parang ito din guys kasi, uh, is, ito si ano, Strawberry Ice na Syngonium. So two thousand twenty ko rin ito na collection. So ang ginawa ko dito kasi nga talagang reverted na siya, wala na siyang makalabas na ano dati, mga ganyan, variegation niya. So nung, uh, inayos ko siya, talagang, uh, pinagtatanggal ko yung mga green leaves niya dahil talagang nag, ano na talaga, reverted na siya. So ngayon naman, uh, ito na yung improvement niya. Hindi pa nga ganun ka, ano, kadami yung lumalabas na mga variegation sa kanya. Pero nakikita ko naman na meron din naman, oh, ayan, kahit papaano. Kaya lang, ayan, uh, medyo may mga pangit pa rin siyang mga dahon. Mga ganyan. Ayan, parang ito, may variegation siya. Pero hindi maganda yung, uh, nilabas niyang dahon. Pero ito, oh, tingnan nyo, maganda to, oh. Yan, may latest siyang dahon ngayon. Maganda yung variegation niya. Uh, ito naman, ganyan naman yung kanyang nilabas na variegation. So, ito, uh, tatanggalin ko na naman yung mga, uh, iba dito. Yung mga green leaves and, uh, ito, mga pangit niyang dahon. Para, ano, uh, gumanda siya ulit. Ayan. Kasi ang ganda rin nito eh, si Strawberry Ice. Ito nga yung talagang isa ring kauna-unahang halaman ko na Syngonium collection noong two thousand twenty. Ayan, so tanggalin ko na lang tong mga green niya, mga green leaves niya. So talagang masasabi kong nakakatulong yung pagtanggal natin ng mga, uh, reverted, uh, leaves nitong ating mga, um, variegated na uh, collection. And tignan nyo tong kanyang mga ugat guys. Oh, talagang lumabas na sa kanyang paso. Oh, ayan oh, ang hahaba. So, guguntingan ko na lang yan. Tatanggalan ko. So, ayan guys, ito, pinagtatanggal ko na lahat yung mga uh, green leaves niya, yung mga reverted talaga. Ayan, so ang dami. So, ito lang yung tinira ko talaga, yung mga may variegation sa kanya. Ito, hindi ko tinanggal kasi may variegation siya. So, ayan, yan na lang yung mga uh, iniwan ko. Ito may konti ito eh. So, hindi ko na siya tinanggal. And makita ko yung isa dito rin na maliit oh. Meron din siyang uh, variegation. Ayan oh. So, i-update ko kayo guys once na uh, magkadahon pa siya ulit ng uh, panibago. Ayan, tingnan natin kung um, puro may variegation na yung ilalabas niya. Ito pa yung isang pot ko guys. Ayan, tatlo kasi ito eh. Or apat pala, pero hindi ko alam kung saan na yung isa. So, ito yung una kong pinakita sa inyo kanina. Ayan, tinanggal, natanggalan ko na siya. So, ito, mas grabe to. Kasi talagang halos talaga ay reverted na siya. Yung una lang niyang dahon noon, nung inayos ko siya, ang, yan, yan yung lumabas noon. Ayan. And ito, pero dito naman siya sa likod. Ito, uh, dito sa likod yung kanyang variegation. Hindi, hindi kita dito sa um, harapan. Hindi siya visible dito sa harapan. So, ayan, tatanggalin ko din lahat yan. Kalbuhin ko na lang siya. So, sana ay uh, mas ma- maganda na yung mga ilalabas niya sa mga susunod na araw. And itong aking um, Burle Marx na uh, variegated. So, ayan. So, um, hindi ko na nga lang maipakita guys yung kanyang uh, video nung uh, bago ko siya tinanggalan ng mga reverted leaves. Uh, pero makikita nyo, meron pa rin siyang mga green dyan. So, ito na rin yung mga latest niyang mga uh, green leaves. Ayan. So, uh, ipakita ko yung mga pinagtanggalan ko sa kanya guys ng mga talagang green leaves. So, ayan oh, ito oh. Ay, saan na ba? Ayan oh. Malabo yata. Parang malabo. Ayan oh, ayan. Ayan, dalawa dyan. Meron pa dito sa baba. Ayan oh, ayan. Ayan. Marami yan eh. Yun pa, nandun pa sa, ayan, yun, yun, yun. Yun. Ayan. So, Last, last month ko yon ginawa. So, simula nung natanggalan ko siya ng mga green leaves, kasi talagang, ah, talo na yung mga variegated na dahon niya na nilalabas. So, ginawa ko yon. So, ngayon naman, yan na. Yan na yung mga dahon niyang mga ano, oh, mga variegated. Ayan. So, apat itong mga nandito sa, ah, harapan. Ayan. Ito na yung, ayan, pa-unfurl na to. Ayan, nakasimula nang mag-unfurl kako sana. And then, ito yung pangalawa. Itong dalawa ay hindi pa. And ito yung bago niyang, ano, oh, dito sa likod naman, yung bago niyang, ah, variegated. Ayan, hindi nga gaanong marami yung nilabas niyang variegation dito sa dahon na to. Pero at least, ayan, meron siyang variegation. And meron na namang isa, ito oh. Ito oh, yan. Yan, may variegation siya oh. Yan. So, talagang masasabi kong, ah, nakatulong talaga yung pagtanggal ng mga, ah, green leaves niya, mga reverted. Ayan. So, ngayon, mas madami na siyang mga variegation dyan na makikita. Na talagang ito kasi dati ay nangalahati na. Yung taas ng dahon niya nangalahati na dyan sa kanyang pole. So, ito ay four feet na pole ang taas. So, ngayon bumaba kasi nga natanggalan. Pero at least naman, ah, ayan, ah, lumabas naman yung mga magagandang dahon niya. Ayan. Na madali naman tong, ah, dumami talaga kasi nga ayan oh, parang dito sa harapan apat yung sabay-sabay na dahon. And dyan naman sa likod ay dalawa yung magkasunod. Ayan. Diba guys?